Simulan po natin muna sa economic perspective, no, bago tayo pumunta sa practical solution. Sa economic perspective, ang nangyari po sa Pilipinas over the last thirty years ay naging masyado tayong trading na economy, no? Ah, nagtigil yung ating pagiging production economy. Puro tayo trade, no? At sa production, ang masakit niyan, sa, again, from an economic perspective, sa agrikultura meron tayong comparative advantage na tinatawag. Meaning, pwede naman tayong <clears throat> maging pinaka-efficient, isa sa mga pinaka-efficient sa buong mundo, and yet we are the highest importer of rice. Okay. Ang known solution dyan, budget, budget, budget. Ganun po kasimple, kaya napakalaking issue ng G A A. At ang isa pa naming pinaglalaroan na ideya ng aming team, ang Department of Agriculture po, bukod sa pagiging kagawaran, bakit ho ang magsasaka ay hindi gawing parang public officer and employee? Meaning, bakit hindi mag-operate ng sarili talagang taniman yung gobyerno at ang mga magsasaka ay magkaroon ng dangal na sila ay empleyado ng gobyerno, pati na rin yung pagdadala, yung distribution ng kanin, no, ng bigas. That way, we are sure na nababantayan ng C O A ang patakbo sa pagpapatanim ng bigas at uh, mahirap kalaban ng gobyerno, no, bilang isang, uh, bilang isang producer ng, ng bigas. That way, hindi na tayo aasa sa imports, hindi tayo aasa sa mga kailangan pa natin mamigay ng pera sa ibang mga farms. Tayo na, ang gobyerno na mismo ang mag-produce ng bigas. Totoo po yan. A- alam nyo, ilang dekada na ba natin naririnig yung problema yan, na yan, na import tayo ng import ng kanin, no, ng bigas. Pero, yung pag-i-import kasi, kaya lang yan minamanage ng gobyerno kasi it is for the lack of production. Hindi tayo makapag-produce ng sarili natin. Pero kung gobyerno mismo ang sumusuporta sa pag-produce yan, baka dumating ang araw na talagang hindi na natin kailangan mag-import kahit isang sako ng bigas. Ang problema po talaga sa hoarders is it is a matter of enforcement. No? In fact, it is a police matter. Uh, matagal na natin naririnig ang mga problema sa kartel at sa mga mga hoarders. Pag pinag-uusapan ng korupsyon, ang iniisip natin lagi, government, no? Public corruption. Nakakalimutan natin ang private corruption, na may mga pribadong tao na gumagawa ng karumal-dumal sa ating ekonomiya. So bilang uh, hindi na yan legislative but siguro sa oversight function ng Senate, pwede natin imbestigahan ang totoo ba? Let's settle once and for all. May existence ba ng kartel? Kasi may mga ibang dinideny pa yan. At pangalawa, panagutin ang mga hoarders na ito at mga kartel kung talagang sila ay nandyan at talagang uh, minamanipula ang mga presyo ng ating mga basic na pangangailangan. Napaka-komplikadong uh, issue niyan, ano, dahil uh, simulan natin sa konstitusyon, no? Kaya po yung C O A ay binigyan ng uh, fiscal autonomy, no? At automatic nga ang pag ano, release, no? Dahil gusto nga natin na sila ay independent from uh, external influence, no? Na hindi sila nanananghod. Pero by the very nature na ito ay isang ahensya, kahit na ito ay constitutional, one of the three constitutional commissions, by its nature, meron pa ring appointment. Siyempre, hindi naman pwedeng uh, i-bypass yung appointment process. So, this is a matter of trust. Kung paano natin pagkakatiwalaan yung mga nauupo dyan. Kung maaari lang sana, pwede kayang iboto na lang natin ang mga uupo dyan. Ngunit, we cannot do anything major na pagbabago sa C O A without constitutional change. Kaya ngayon, ano po ang pwede natin gawin? Bukod sa kong, uh, congressional oversight, wala po. Kailangan lang po natin bumoto ng tama at magkaroon ng mga katiwa-tiwalang mga leader sa lahat po ng uh, three branches of government. Pero kami po, dahil kami nag-a-apply sa inyo bilang senador, the best that we can do is oversight. No? Magtanong, magbantay, magsiyasat. Nang sa gayon ay kahit papano, magkaroon naman ng katatakutan yung police. We will be the police of the police. Pero dahil Constitutional Commission yan, for now, oversight is all we can do. Alam niyo po, sang-ayon ako sa mga sinabi ni Attorney Vic, napakalinaw, no? Uh, hindi naman, uh, kahit ilang beses niyo po basahin ng konstitusyon, wala namang nakalagay na bicameral conference doon. However, practically speaking, kailangan talaga ng some form or some body to reconcile yung magkaibang uh, provisions ng lower house at ng upper house, no? Pero ang sa akin, naniniwala po ako talaga sa separation ng three branches, no? Yung judiciary, hindi dapat basta-basta nakikialam. Pero, palagay ko naman, kung meron talagang uh, grave abuse of discretion, lalo na kung malinaw na labag sa konstitusyon. Halimbawa, mababa yung budget ng DepEd. Okay, halimbawa, tinaasan nila yung hinihingi ng executive. Nakalagay sa konstitusyon, bawal yun eh. So immediately, we have to empower, for me, the Supreme Court na pwede na silang makialam because that is a self-executing provision of the Constitution. Pwede kaagad, siguro i-T R O na kaagad yan ng Supreme Court. Alam mo, very interesting, sa wakas, meron kaming pagkakaiba ng opinion, no? Kasi madalas kaming tatlo po, may, we have a kinship, no? Uh, pero sa wakas, may magkaibang uh, panig. Kasi po, ako po ay pumapanig dun sa constitutional provision cited by Attorney Vic. Kasi bawal talaga unless magkaroon tayo ng treaty, no, as concurred by uh, uh, the Senate.
Uh, at meron tayong foreign talaga na independent policy. Ngayon, kung ang sinasite naman na R A uh, ten two four two ni Colonel Querubin, napakaganda rin, yung Self-Reliant uh, Defense Posture Revitalization Act. At nakalagay po sa batas niya, napakalinaw, to foster partnerships with allied nations. Yes. Kasi po, ang pakikipag, uh, ang pagpanig po natin sa U S has proven to uh, antagonize our neighbors. So ang para sa akin po, kung magkakaroon man ng military bases dito, dapat dumaan sa proseso, approved ng Senado. Number two, hindi isang bayan lang. It has to be partnerships with allied nations. Bukod po dyan, sa pag-open uh, sa bases sa marami, no, is uh, kailangan po buksan natin ang negosyo natin. Bigyan natin ng economic interest sila sa West Philippine Sea. Dahil ang tao po mas ginaganahan kung may pagkakabuhayan sila dyan at mas pagtatanggol nila ang West Philippine Sea kung nakakakuha sila ng methane hydrates dyan ng mga isda. Kaya aside from military, bigyan natin ng economic interest ang partners. Focus, emphasis on the plural. O, alam nyo kasi, we have to be very careful, no? Kasi yung iba ginagawang race issue or yung uh, non-refoulement na tinatawag sa international law. Pero ang totoo po kasi, noong araw nga, nagkaroon na tayo ng problema nung nagkaroon ng masyadong maraming ibang lahi, mga Chinese, di ba? Na nung nagkaroon ng mga pogo, nagkakaroon talaga ng mga tinatawag nilang social disturbances or conflicts. And uh, hindi natin masiguro tuloy ang national security natin. So siguro, kung may tutularan man tayo kay Donald Trump, is higpitan natin ang ating borders. Huwag naman tayo porky third world lang daw tayo kuno, ay hindi tayo stricto sa ating borders. Kung may papasok man dito, dapat dumaan sa malinaw na proseso na kinikilala natin ang bawat isang ulo na pumapasok sa bayan nito because this is a matter of national security. Ulit-ulit ko pong idinidiin na ang ayuda ay gamot. Ang gamot po, pag uh, binigay sa may sakit, tama. Pero kapag walang sakit, nakaka-overdose. No? Ako po ay galing sa corporate social responsibility at yan po ang naging sa totoo specialty ko. Tagabigay po kami ng ayuda at ng relief goods. At inaral po namin maigi kung paano magdetermina kung sino ang dapat bigyan. Ang dami pong pag-aaral para lang malaman ang ayuda at kung paano ito hindi magbubunga sa mendicancy o pag magiging parang dependence o halos paglilimos. Uh, nakita naman natin sa self-rated poverty ng mga Pilipino na sa kabila ng napakaraming ayuda, mahirap pa rin ang tingin ng Pilipino sa sarili niya. No? So kung uh, tayo po ay pagpapatuloy ang uh, overdose sa ayuda, anong resulta? Number one, Overdose, katamaran, no? At number two, babaliktad po ang values ng society. Bakit po? Dahil yung mga masisipag, iisipin nila, ba't pa ako nagsisipag? Eh, binibigyan naman ng perang libre yung hindi nagsisipag, pareho lang kami ng kinikita ng nakukuha sa gobyerno. So it reverses the values of society. Uh, at uh, siguro ang pinaka dapat uh, i-address natin tungkol sa ayuda ay yung nagiging patronage politics siya. Na it, buti sana kung ayuda pero dumadaan sa tamang proseso sa ahensya, o sige, pwede na rin, at least may nagbebenepisyo. Pero ang nagbebenepisyo, hindi yung binibigyan, kundi yung nagbibigay. Kaya dahil sa tatlong dahilan na to, napakasama po sa kaluluwa ng bayan natin ng ayuda. Sang-ayon ako sa ayuda kung ito ay gamot. No to overdose. Ang isa po sa mga una niyong maririnig sa law school ay yung qui custodiet ipsos custodes. Who will police the police? No? Ah, kung iisipin niyo maigi, napakadali sana na gawing patas ng inquiries in aid of legislation dahil meron namang uh, batayan kung ano ang tama at mali na inquiry in aid of legislation. Pero sino ang magpapatupad? Paano kung lumalagpas sila at nababiolate nila yung persons appearing in or affected by such inquiries? Kung, ma- i- kung mababasa po natin ang konstitusyon, alam naman natin na i-impeach ang presidente, ang vice president, ombudsman, blah, blah, blah. No? Pero yung congressman, paano po ba tinatanggal? Paano ba siya napapunish? Sila-sila lang po ang pwede mag-punish sa isa't isa. Hindi mo pwede ipa-recall. Hindi mo pwede pa-impeach pag may ginagawang masama. So, paano po? Ito po very controversial. Katulad ng sinabi ko kanina, ako po ay naniniwala sa separation ng three branches of government. Pero kung meron pong grave abuse of discretion ang mga congressman, ako po ay naniniwala na tama po that there are broad enough powers sa judiciary natin para sila ay mag makialam na at tingnan kung may nava-violate na na mga rights ng mga persons appearing in or affected by such inquiries. Halimbawa po, sa korte meron tayong mga rules of court. Dapat po ina-apply na yan sa mga hearings kapag nagiging medyo accusatory na yung mga proceedings. Pero ang problema, habang palalim ng palalim at uh, padiin ng padiin yung mga, mga tanong sa ating mga witnesses na kuminsan resource person lang, nahuhubaran sila ng karapatan at hindi man lang sila pwedeng ma-represent ng kanilang lawyer. In those instances, naniniwala po ako na pwede nang makialam ang Korte Suprema dyan. Katulad po ng sinabi ko kanina, napakahirap dahil po meron tayong separation of powers. And even sa Senado tsaka sa lower house, meron silang interchamber na courtesy na tinatawag. No? Pero ako po, Bilang isang Pilipino, willing na po ako na i-challenge yung tradition ng interchamber courtesy na kapag talaga pong nagkakabastusan na pasensya na po sa salita, pero nagkakabastusan pa, there is nothing in the Constitution that prohibits an inter-chamber uh, na inquiry. No? Gumawa po tayo, kung uh, ito po si Attorney J B Hinlo nagbigay ng idea nito na kahit magkaroon ng deadlock between the two houses, eh hayaan na nating mangyari. If only to protect the rights of the people appearing there. Pangalawa, let's also resort to judicial processes. Mag-writ of habeas corpus tayo kapag meron na silang kinukulong na hindi naman dapat kinukulong. Yan naman po, sa totoo eh, katawa-tawa na. Dahil uh, uh, talagang uh, that is impinging upon the freedom of speech na ng ating mga vloggers. Kung wala naman silang mga inciting to sedition o wala naman silang mga seditious words, ano, uh, ni hindi po dapat uh, yan uh, dinggin ng, ng Kongreso. Uh, ngunit ang lagi nating pinag-uusapan kung ano ang hindi dapat gawin ng Kongreso. Pero ang tanong, eh paano nga kung hindi dapat gawin pero ginagawa? Yun ang problema eh. Alam natin kung ano ang hindi nila dapat gawin. Kaya ako po ay naniniwala we have to resort to judicial processes because the three branches are not independent, they are interdependent. At pwede naman po natin to call on the broad, uh, broadened powers of the judiciary, no? At resort to legal processes na kapag may kinukulong na po dyan talaga, mag-resort na tayo sa mga habeas corpus. Hindi po tama na patulan po nila ang mga naghahanap ng totoo.
Malinaw, malinaw yung naging pahayag ni Attorney Jimmy at ni Colonel Ariel at ako rin ay sumasang-ayon. Alamin mo, alamin muna natin what is the purpose of the investigation? Is there anything that they want to legislate? Now, yung legislation side naman, dapat tingnan natin yan sapagkat malinaw sa ating saligang batas, Article three, Section four, that no law shall be passed abridging the freedom of the speech, of expression, or of the press. Yung mga vloggers ay napapabilang sa tinatawag nating new media, sa social media. Kaya dapat maging marahan at respetuhin, kilalanin at itaguyod natin ang saligang batas. Pangalawa, itigil na ng Kongreso na gampanan yung papel ng N B I o ng pulis na magsagawa ng criminal investigation. Itigil na ng Kongreso na pakialaman yung trabaho ng piskalya. At higit sa lahat, itigil na ng Kongreso na mag-arting parang korte at sila rin ang huhukom sa kanilang sariling sinasakdal.
Meron na kasing naipasa na batas niyan. Actually, sa panahon niya ni Pangulong Marcos, yung uh, parang Anti-Agricultural uh, Economic Sabotage Act. Sa, parang ganun po ang naaalala ko. And ang kinaklasify nito ang uh, hoarding, no? At yung mga uh, kartel niyan, mga smuggling as economic sabotage. Ibig sabihin, may batas na at pinabigat na yung ipinapataw po na parusa dyan. Kaya tama si Attorney Vic, may batas na eh. Pero pa- paano po natin masisiguro na mai-enforce ng maigi ang mga batas na yan. Ang dito na po, ang mai-empower po kayo dito sa sasabihin ko dahil ito po at least ang inyong boto ngayong twenty twenty-five ay mahalaga. Pag pinaltan po natin yung isang buong slate mula sa lower house hanggang upper house, ilagay nyo na po yung pinaka pinagkakatiwalaan nyo. Hindi lang po dahil tumatakbo kami, kundi kung talagang mahal nyo yung Pilipinas, ilagay nyo na po hindi yung nagbibigay ng ayuda sa inyo. Ang ilagay ninyo, yung talagang mag-iimbestiga na walang kinikilingan. Dahil yung ayuda ho, eh, talagang isang araw lang kayong pakakainin yan. Kami ho, kahit wala kami maibigay sa inyo na pera ngayon o kung anumang ayuda, iimbestigahin namin ang ikabubuti ng buhay nyo. Next year lang, mararamdaman nyo na kaagad ang ikabubuti ng buhay nyo. Dahil kami po, hindi kami titigil sa pag-imbestiga. Wala kaming kinikilalang mayaman o mahirap. Economic sabotage is economic sabotage. Pag may nakita kami nag-hoarding, didinggin namin at hindi po kami titigil dahil lang pinatitigil kami ng matataas na tao. Kami po ay lalaban ng patas para sa inyo. Salamat po, Colonel. At uh, bago po ako sumagot, gusto ko lang katulad ni Attorney Vic na kilalanin ang inyong kagitingan para sa ating bayan. Talagang bilang Pilipino ako ay nagpapasalamat sa inyo. Yung POGO, uh, lilinawin ko lang po, ako po ay ayaw na ayaw ko po sa sugal. Ngunit ako po ay nung nakaupo sa PAGCOR at ako po yung namimigay ng mga relief goods at uh, mga flagship projects, nakita ko po na yung POGO at na inaral ko yung kanyang kasaysayan na matagal ng illegal na sa ating bansa simula pa nung nagkaroon ng internet. Hindi po natin maiwasan. Katulad po ng pasensya na po sa salita, pero katulad po ng pornografiya, hindi naman natin matigil dahil nandyan lang siya. Kaya sa utos po ng dating Pangulo, lagyan ng ayos para magbayad po yan ng buwis sa ating gobyerno. Kaya naniniwala po ako, hindi po maganda ang sugal. Pero ang POGO ba maaari nating ayusin kesa sa illegal siyang um- umiiral? Pwede po, depende sa nakaupo. Pero ngayon po, sa wisdom ng bagong administrasyon, kung sa kanilang palagay ay hindi dapat ito pairalin, respetado ko yun. Ayaw ko rin naman talaga sa sugal. Ang maganda lang sana, kung ititigil ang POGO, sana ho hindi talamak ang lahat ng uri ng online gaming. Kasi po talagang tumatagos po yan hanggang kabataan. Kaya ako po ay nananawagan sa ating administrasyon. Sana po kung talagang magtitigil ng sugal, taus-puso po ang pagtigil natin sa sugal, lalo na po yung umaabot sa cellphone ng kabataan. Napakadami ko pong nakitang pamilya na baon sa utang. At kuminsan po, personal po kami bumubunot para lang po mawala sa peligro ang mga kabataan. Nananawagan din po kami sa mga pulisya na talagang itigil po talaga kung ang inyong patakaran ay itigil ang sugal at ang POGO, itigil po lahat para po mm. sa fairness at sa safety ng ating bayan. Ang sagot ko po dyan ay, okay, Okay. Ah, pero ang para sa akin po, pwede namang magpaliwanag, ano? Ah, okay. Pero para sa akin po, napaka salimuot po ng bidding at kahit po i-live stream yan, kung talagang meron pong kolusyon, napakahirap po itigil ng kolusyon dyan. Ang mas maganda po, po talaga dyan, no, is ayusin po natin yung procurement law. At ang i-ensure natin, wag na masyado yung proseso, kundi yung final price na pagbili ng gobyerno. Ang napansin ko po sa procurement dati, we focus so much dun sa proseso. O yan ha, patas, patas dito, patas doon. Pero ang ending na presyo, mataas pa rin. Times four ng selling price. So bakit hindi natin ilagay dun sa batas na talagang kahit ano pa yung daanan na pro- proseso niyan, pagdating sa final price, dapat reasonable at acceptable sa kung, uh, na pag kinumpare sa presyo sa merkado. Let us be practical in our lawmaking. Ah, alam niyo po yung Bangko Sentral, ah, opo, sangayon po naman ako dyan. Pero yung Bangko Sentral ay meron namang movement towards ah, financial inclusion na tinatawag. Ah, ibig sabihin na dapat ah, nagiging mas digital na ang at ah, mas ah, sinasali na natin ang lahat ng uri ng financial transactions. Mabuti po yan because it brings the informal sector into the formal sector. Nagli-lead yan sa savings at lahat niyan. Ngunit, tama po si Attorney Vic, ah, tandaan po natin na hindi po lahat ng kababayan natin ay may access to digital ah, equipment and infrastructure. So, we can evolve. Ta- tayo po ay dapat mag-evolve patungo dyan. No? Pero kung gagawing mandatory na lahat at kakalimutan na yung physical na pera, baka po mahirapan din ang mahihirap and they will carry the burden. Psychological test, urine test, drug test, lahat na po ng test kung pwede. Pero ang gusto ko lang pong linawin sa ating kab- mga kababayan, kung hindi po kasi natin babaguhin ang konstitusyon, hindi tayo basta pwede maglagay ng test as a prerequisite for a an elected position. So ganito na lang po, kung hindi natin babaguhin yung ah, ah, ang, ang konstitusyon, gawin natin pag na-elect na sila as a continuing requirement to maintain the position. No, under the concept of public trust, because public office is a public trust, they should serve us, di ba, with responsibility, integrity, loyalty, efficiency, di ba? So, kapag naupo na, ipa-drug test, ipa-psychological test, at kapag po sila ay bumagsak dyan, then pwede natin po silang tanggalin dahil they have lost the trust and the confidence of their voters. Ah, alam ko po kami magkakaiba-iba ng sagot dito. Para sa akin, una sa lahat, intindi natin kung ano ang living wage, no? Dapat ito ay yung standard na necessary for the health, efficiency, and well-being of the employee.
Uh, bagamat may mga good points uh, sila Attorney Vic na pare-pareho lang naman ang pangangailangan ng tao, naniniwala ako na bago pagpantay-pantayin, i-revisit muna natin ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board yung mga proseso nila kung paano ba sila nagdedetermina. Mas padaliin po ang pag-apila sa kanila ng karaniwang manggagawa upang magtaas ng minimum wage kung kinakailangan. Kasi po, bagamat gusto kong itaas lahat ng wage, baka po mag-cause yan ng wage price spiral, ika nga. Tinaas mo nga yung wage, pero dahil nabigatan yung negosyo, nagtaas din ng presyo, nagmahal din ng bilihin at umikot lamang. Kaya siguro konti pang pag-aaral, konti pang tiwala sa, sa current system at pag hindi pa, sige, itaas na. Alam niyo po, bata pa ako, may peace talks na. Ang uh, kailangan pong gawin natin, kung may peace talks man, no, gawin po yan ng tamang kinatawan. Ang ginagawa po ng N T F L C A C ay maganda. They are delivering basic social services, no, to uh, conflict-affected areas, no, and vulnerable communities. Yan ang kanilang mandato, no? Pero kailangan po strictly implemented dahil ako po ay naniniwala sa kapayapaan, ayoko sa digmaan, nililinaw ko yan. Pero kapag meron pong kahit isang katiting na paglabag sa peace talks na yan, na habang nag-uusap ay meron na namang uh, act of war, eh hindi dapat pinagbibigyan. So sa akin, pagtibayin po yung N T F L C A C dahil tama po si Colonel Querubin, kung minsan naman talaga namang economic lamang ang sagot at ang hinahanap nila ay pagkakapantay-pantay ng pagtrato sa kanila ng kanilang pamahalaan. Isang malakas na hindi, at ako po ay naghihikayat sa mga kapwa kong Pilipino, kahit anuman po ang kulay nyo sa politika, hindi nyo dapat sang-ayunan ang panghihimasok ng International Criminal Court. Nakita po natin na ang kahit isa pong napakagandang uh, adhikain ng isang international court ay maaaring maging politicized. Sila po ay pumapasok dito kahit walang jurisdiction, no? At kuminsan, yung kung sino pa yung mga bayani ng ating bayan, ay yun pa yung kanilang na pagbabantaan ng pagkakakulong. So para sa akin po, kung uh, meron mga uh, International Criminal Court, siguraduhin muna natin ang primacy of the domestic, judicial, and prosecutorial systems ng Pilipinas. At hanggat gumagana yan, ipaglaban po natin na walang papasok dito. Wala pong ibang kulay na maglilitis sa kapwa nating Pilipino. O, alam niyo po, yung napakalinaw na politika lamang ito. Yan yung uh, parang isang uh, espada na nakabitin lamang upang uh, uh, pasunurin nila si Rodrigo Duterte sa kanilang kagustuhan. It seems to be the policy of this current administration na meron silang mga hinahawakan na bala na parang binibitaw-bitawan nila tuwing kailangan nilang bitawan.
Kaya ako po ay naniniwala na hindi po sincere at hindi po sila totoong naniniwala na may jurisdiction ng I C C. Sa totoo, ginagamit po nila ito para makontrol ang mga actions ng kanilang mga kalaban. Kaya para sa akin, uh, kung totoo pong merong delikadesa ang ating Pangulo, at ako po'y naniniwala na meron pong natitirang delika- delikadesa sa ating Pangulo, paninindi- paninindigan niya yung sinabi niya na hindi niya hayaang makialam ang I C C sa kasarinlan ng Pilipinas. Ang pangalawang Pangulo, tulad po ng Pangulo, ay nanunumpa rin naman, no, to preserve and to, to defend the Constitution, to execute its laws, diba? To do justice to every man and to consecrate, consecrate themselves to the service of the nation. Paano sila mag-preserve and defend ng Constitution kung wala sila sa National Security Council? Ang utak ko kuminsan ay naglalaro. Iniisip ko na siguro nung sinasabi nilang wala namang kinalaman sa national security ang Office of the Vice President, tanggalan na lang natin ng confidential intelligence funds. Kaya siguro, ito naman ay paglalaro lang ng isip ko, kaya tinanggal siya sa National Security Council. Pero dyan po natin makikita malinaw na malinaw na ang Office of the Vice President ay may kinalaman sa National Security Council dahil traditionally kasali ang Vice President bilang pangalawang Pangulo and possible successor, ika nga ni Attorney Vic, sa ating Pangulo. So hindi po dapat tanggalin ang Vice President or ang mga nakaraang Pangulo dahil ang wealth of knowledge nila ay makakatulong sa pag-defend ng ating bansa.
Maraming salamat po mga Ginoo at yan po ang ilan sa pinakamainit na tanong at issue na nangangailangan po ng klaro at konkretong sagot. Nakita natin ang magkakaibang opinyon ng ating mga senatorial aspirant, mga manonood. Kayo na po ang bahalang sumukat, humusga at kumilati sa ating pong mahusay na aspirants para po sa darating na twenty twenty-five senatorial elections.
At partner M J, medyo relax na tayo.
Yes, sir. Ah, chill mo tayo.
Oo, mga senatoriables, relax na po tayo. Ah, ngayon naman, uh, mag-relax tayo ng konti, light questions na dito.
Mm.
Ah, pwedeng mga tanong ay patungkol sa kanilang paboritong pagkain, libangan o simpleng tanong para makilala pa sila ng mas mabuti ng ating mga botante. Halina't tunghayan ang ika nga'y lighter side ng bawat kandidato.
Oo, medyo personal na tayo, uh, partner.
Mm-hmm.
On the lighter side, uh, para hindi naman tayo puro politics, personal na buhay naman nila.
Oo.
Unahin natin si Attorney Jimmy Bondoc. Sir, pili lang kayo. Choose one. Una po, K-pop o P-pop?
<laughs> Siyempre, P-pop, napakagaling po ng Pilipino.
Ikalawa po, Marvel o Disney? Choose one.
Uh, Marvel.
Ikatlo, tricycle po ba o habal-habal? Choose one.
Ha- habal-habal. <laughs>
Yan. Ito sir, fill in the blanks tayo. Tiwala ako